Plastic. Oh my God.
Plastic kasi si, ano eh, nung kaharap maraming tao, nung bait-bait, nung ano kaya sumigaw yung nanay, sagutan sila.
Ito naiwa. Ito.
Nagkagulo nga sa Mabini.
Bakit?
Yun nga, yung nagsagutan yung teacher tsaka yung nanay. Sinagot-sagot niya yung principal.
Ilalim na ito.
Laki na tulos.
Ito yung sumasakit.
Tagal na kasi.
May ipit kasi yan sa laman, tsaka sa kuko.
Oo nga. Tapos linalamon ng laman, no?
Tapos dinadaganan pa ng kuko pag di na nga masakit.
Oo. Oo. Kaya pag naapak mo, masakit. Yung talagang ano eh, yung number one sakit sa Nasa ospital pa si Bingbing.
Bakit?
Yung pamangkin niya, si Athena, nasa ospital.
Ah,
May ano yata, yung UTI, na confine.
Bata-bata, nagkaka-UTI, ano? Sa diaper, nagda-diaper pa ba yun?
Oo.
Sa diaper yun.
Ako yung anak ko, pinalaki ko lang sa Alcampor yun. Saka doon kay Ventura, doon sa may Paco.